Kuya Will is the best! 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 Is the best among the rest! Wowowin number one! Dasmariñas Cavite! Putukan na!
Wow, Kuya Will is the best naman na talaga.
Oo, we agree sa inyong cheer. Kuya Will is the best.
Tama yan. Kaya huwag na natin patagalin dahil ito na sina
Alondra, Celine, Yang, Jin, Dasmariñas, Cavite, Putukan na!
Go! Yes! Go!
Diretso, diretso, mabilis dapat!
Habol!
Wala! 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 Wala!
Go!
Wala! Wow! Wala! Wala! Wala!
Ay! Ay! Ay!
Wala! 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 Alondra!
Upuan mo! Upuan mo! Upuan mo! Buelo! Ay! Buelo! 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 Buelo!
Magawa kayo, Lobo!
Buelo! Buelo! Go, talon! Upuan mo! Upuan mo! Upuan mo yung lobo! Yun!
O yan!
Yun! Yun!
Mabilis din tong grupo.
Okay lang yan, okay lang yan. Huwag malungkot. Kasi may isang violation lang kayo.
Naputok ang lobo sa sahig.
Ano nga ba ang oras ng ating mga taga Dasmariñas, Cavite? Ang oras nila ay...
Chanjaran!
Plus 5 seconds! 59.4 seconds.
Nako, mali ako, mali ako. Sorry ah.
Muntik na mag 1 minute.
Okay lang yan. Medyo kinapos man kayo. Meron naman kayo mga regalo mula sa ating sponsors at Wowowin Jackets.
Okay lang yan. Tanggapin nyo 10,000!
Salamat! Salamat sa pagsali, Dasmariñas, Cavite.
Salamat.
Hello mga kapuso!
Ako po si Mel.
Ako naman si Lyra.
Ako naman po si Danny.
At ako po si Riel. And we are XOXO!
Thank you for watching this video.
And if you like this video,
Just subscribe to GMA Network's official YouTube channel.
Subscribe and hit the bell button for the latest updates.
Salamat, Kapuso!